Sobra sila nagmamahalan. Ayun guys, tapos na kami kumain ng lunch. Ang ulam ko ampalaya. Sila, tsaka tuyo. Sobrang init. Bakit? Ito pina namin, ginataang mais.
Mahirap kasi yun. Ginataas ko, tsaka puto ron.
Tsaka turon. Ito, daming mangga dito. Ito yung paborito kong pupuntahan.
Eh, bukas, Biyernes.
Sa vlog si Chong.
Hi!
Yan, oy.
<laughs> Kuya, bisa mo, sin- inis, inisnab mo kami kahapon.
Tinatawag kayo, hindi kayo nakadinig. Tinawag kayo ni Chong.
Tinawag, eh parang nakakarinig lang sa kanya eh. And guys, nandito naman kami sa barangay, nagtitinda. Ayun si Aryan. Check natin si Aryan. Shopee boy. Okay na? Ayun, alis na kami. Bye-bye. Nakabenta na kami. Ay, si Dari, nasarapan siya. Oh! Ayan, si Aryan. Ayun si ate. Mabait yan si ate. Tapos si kuya, lagi niya kami binibilan. Bye-bye. Salamat po. Ayan, guys. Andito na kami. Naglalakad kami. Parang feeling ko may outing lang kami ni Aryan. Ayan siya. Shout out mo nga si Jemica. <laughs> Jemica! Where are you na? Ito pala to. Gagawin pala tong resort. Meron din siyang covered court. Tas yan, swimming pool. Kaya kung pag natapos to, matang tubig, puntahan natin to. Ginataang mais turon. Ayan ang masisipag nating workers.
Kuya, ginataang mais tsaka turon.
<laughs>